Ice Seguerra Salamin Dance sa kasal nina Jose Manalo at Mergene Maranan, viral sa social media. Kinaaliwan ng mga netizens ang enerhiya at galing ni Ice Seguerra sa pagsasayaw ng viral na Salamin Dance ng grupong BINI sa kasal nina Jose Manalo at Mergene Maranan. Sa video na ibinahagi ni Ice sa kanyang Facebook account, makikita na kabisado ni Ice ang bawat galaw ng sayaw at todo bigay siya sa bawat kembot. Dahil dito, umabot ng mahigit tatlo milyong views ang video sa social media. Paano kaya naging mabilis ang pagkalat ng video na ito at bakit ganun na lang ang kasikatan nito? Sa kanyang caption, pabirong sinabi ni Ice na may dalawampu libo pesos daw na grand prize para sa pinakamagandang performance na mas lalo pang nagpasaya sa mga fans. Marami sa mga tagahanga ni Ice ang natuwa at pinuri ang kanyang sense of humor. Ano kaya ang epekto ng pagiging maligaya at pabirong personalidad ni Ice sa kanyang mga taga-subaybay? Pinuri ng marami ang pagiging game ni Ice at ang pagpapakita ng saya sa mga ganitong okasyon. Hindi lang ang kanyang sayaw ang napansin ng mga netizens, kundi pati na rin ang kanyang pagiging masayahin na talagang nakakapagbigay ng good vibes. Bakit kaya mahalaga na makita ng mga fans ang masayang personalidad ng kanilang mga idolo? Kilalang kilala si Ice Seguerra sa kanyang talento sa musika, pero ang kasayahang ipinakita niya sa sayaw na ito ay isa pang halimbawa ng kanyang ibang galing. Patuloy na ipinapakita ni Ice ang kanyang kasiyahan at magandang personalidad na kinagigiliwan ng maraming Pilipino. Paano kaya naiiba si Ice sa ibang mga artista sa pagpapakita ng kanyang tunay na sarili? Ang viral na video ni Ice ay nag-umpisa ng usapan sa social media. Habang patuloy itong ibinabahagi at pinapanood ng mga tao, ang saya at enerhiya na hatid ni Ice sa kasal ay isa sa mga dahilan kung bakit mabilis itong kumalat. Paano kaya nakakatulong ang mga ganitong simple, ngunit masayang sandali sa pagbuo ng magandang relasyon sa mga fans? Bukod sa sayaw, ang pagiging open ni Ice sa pagpapakita ng kanyang saya at pagiging natural ay nagpapaalala sa mga fans na magpatawa at magsaya kasama sila. Mahalaga kay Ice na patuloy na makipag-ugnayan sa kanyang mga followers at patuloy silang pasayahin. Bakit kaya mas gusto ng mga fans na makita ang mga artista na masaya at maligaya sa kanilang mga gawain? Ipinakita ni Ice na hindi lang siya magaling sa musika, kundi pati na rin sa pagpapasaya at pagpapakita ng saya sa mga tao. Ang kanyang sayaw sa kasal ay isa pang halimbawa ng kanyang galing at pagiging game sa mga ganitong masayang okasyon. Ano kaya ang nadarama ng mga fans ni Ice sa mga ganitong performances? Ang kasal nina Jose Manalo at Mergene Maranan ay isang okasyon na puno ng saya at kasiyahan. At ang dance performance ni Ice Seguerra ay nagbigay ng dagdag na kagalakan sa pagtitipon. Hindi lang ito isang simpleng kasalan, kundi isang pagtitipon na nagdala ng ligaya sa lahat ng dumalo. Paano kaya nakakatulong ang mga ganitong maliliit na sandali sa paggawa ng mga okasyong hindi malilimutan? Dahil sa viral na sayaw ni Ice, naging mas masaya at memorable ang kasal nina Jose at Merge. Ipinakita nito na hindi lang ang malaking mga okasyon ang nagbibigay saya, kundi pati na rin ang mga simpleng sandali na puno ng saya at enerhiya. Ano kaya ang mga aspeto ng isang okasyon ang pinakamasaya para sa iyo? Ang sayaw na ito ni Ice Seguerra ay nagpapaalala kung paano ang mga simple, ngunit masayang moments ay nakakaapekto sa ating pananaw sa buhay at sa mga celebrity. Hindi kailangang maging seryoso palagi at ito ay nagpapakita ng tamang balanse ng trabaho at kasiyahan. Bakit kaya ang mga ganitong moments ay labis na tinatangkilik ng mga fans?